Ang mindset ko noon, as long as na ginagampanan ko yung trabaho ko at hindi ako na-involve sa illegal, ay nagsa-sideline ako.
Mm-mm.
Dahil yung iba, pag mahina ka, madadala ka sa sistema eh. Dahil ng ang laki ng opportunity kasi.
Opportunity for?
Ay bawat huli ang gusto, suhol. Pag nalibang ka, magkakapera ka. Mabilis ang pera. Ang problema doon, pag sumabit ka, either dismissal from the service or mamatay ka or makasuhan ka.
Paano kayo napunta sa Highway Patrol Group nung pulis na kayo?
Kasi naging official ako kasi civil engineer ako.
Oh.
Nag-engineer ako ng Region four, P N P, Region three, and N C R P O. So yung mga biggest, uh, regions, naging engineer ako niyan. Hindi ako naging masaya na naging engineer nitong ano eh, Calabarzon.
Mm. Kasi?
Kasi nung mga previous administration, no, hindi ko na babanggitin, parang mas gusto pa nila nakawin ang nakawin yung pera eh.
Mm.
So ang hirap sa parte ko kasi engineer ako, pinalaki ako ng parents ko na dapat ganito ka, dapat ganito ka. Pero yung nasa paligid mo, parang mga magnanakaw. Ang hirap. By the way, in fairness dito sa administration ha, itong latest ha, hindi na kasing corrupt dati noon. Dati corrupt talaga. Ngayon, yung budget ng facilities ng buildings, construction, na-utilize na properly. Unlike before.
Okay.
No, paglilinaw yan, no.
Mm, okay.
So, nung nape-pressure na ako kasi sobra eh, parang nagagamit ka na eh. Ang mahirap pa niyan, pag sumabit yung project, number one, makukulong yung engineer. Nung nag-approach ako kay General Hill, siya ang director ng personnel noon, sabi ko, gusto ko nang umalis sa engineering. Sabi niya, ay kaya ka naging official dahil engineer ka eh. Give me one reason para tulungan kita. Sabi ko, hindi ko kaya ang korupsyon. Kung hindi mo ako tutulungan, magre-resign na lang ako sa P N P. And uh, nakasama ko yung dating Chief P N P, si General Calderon. Noong time na siya ang Chief P N P, dahil malapit ako sa kanya, sabi ko, sir, lilipat ako sa Highway Patrol Group.
Bakit mo ginustong Highway Patrol?
Eh, bata pa ako, nadidinig ko na yung mga katiwalian at kawalangyaan sa kalsada eh.
Eh, umalis kayo sa engineering dahil sabi niyo sa corruption, gusto niyo naman ng H P G. Ano na?
Public service.
What year was that po, nung nagpalipat kayo sa H P G?
two thousand six.
Hmm, sabay-sabay.